Magandang araw sa inyong lahat. Mayroong bahaging natutunan ako sa aking pag-aaral sa banal na kasulatan tungkol sa prayer. Prayer is talking to God. Itong natutunan ko na pundasyon ng ating Panginoon ang prayer sa kanyang earthly ministry. Kung titingnan natin sa Matthew chapter six, mula verse five to fifteen, nagturo ang ating Panginoon ng prayer. Nagturo siya ng pattern ng prayer ng ating Panginoon. Hindi niya, hindi naman niya pinamemorize itong pattern. At uh, ang ating Panginoon ay nag-utos sa kanyang mga disipulo na mag-pray. Makikita natin yan sa Matthew chapter twenty-six sa verse forty-one. Nagsasabi doon, "Watch and pray that ye enter not into temptation, that the spirit indeed is willing, but the flesh is weak." Sa Old King James Version. At uh, yun, nagturo siya ng prayer. Itinuro niya ang pattern ng prayer at siya ay nag-utos na ang kanyang mga disipulo, ang kanyang mga apostles ay mag-pray o maging prayerful sa Matthew twenty-six forty-one. At uh, ang Panginoon mismo, ang unang example sa pagiging prayerful. Kung makikita natin sa chapter seventeen ng Book of John, chapter seventeen, the whole chapter, nandyan ang prayer ng ating Panginoon na iprinin niya, idinalangin niya sa Ama yung pagkakaisa. Diyan sa chapter na yan, chapter seventeen ng Book of John. Dinalangin niya yung pagkakaisa ng mga mananampalataya o mga disciple, mga Kristiyanos. Mga kapatid, ang prayer ay napaka-importante. Napaka-importante. Mayroong nagsabi si Nakalimutan ko itong, basta mayroon sabi ni ni imalimutin na ako. May isang, isang, isang taong prayerful na nagsabi siya na prayer is the key of the day and the security in the night. Uh, yun ang sabi ng prayerful na tao na yan. Nakalimutan ko itong, i-malilimutan na ako. Uh, prayer is the key of the day and the security in the night. Mayroon nagsabi na many, many people appreciate the prayerful, but few pray. Maraming mga tao daw yung nag-appreciate sa mga prayerful, pero konti lang ang nagpe-pray. Um, dahil yun sa maka, pagiging makasalanan ng tao. Oh. Ulitin ko, ang prayer ay napaka-importante. May napaka-importante ang prayer. Mayroon din nagsabi na talking to people about God is great, but talking to God for people is greater still. Itong mga tao nagsalita niyan ay mga prayerful, prayerful yan. Eh, nakalimutan ko ang kwan. Basta isang isang prayerful yan na tao. Isang prayerful naman ng palataya. Totoo po yun na ang araw ay uh, uh, ang susi ay panalangin, yung prayer. Dapat sa paggising natin ng umaga ay magbasa tayo ng Bible, ng kanyang salita, salita ng Diyos, at tayo mag-pray. Magpapasalamat sa ating Panginoon na sa ating pagtulog ay siya ay uh, one hundred percent uh, nakabantay sa atin. Uh, halos lahat tayo mayroong mga elektrisidad, mayroong mga kuryente sa ating mga tinutuluyan, sa ating mga pamamahay. At hindi yun pinahintulot ng Panginoon na uh, masunog ang ating bahay dahil nandyan, nandyan siya. So, sa pagising sa bawat umaga ay dapat magpapasalamat, mag-pray-pray sa Panginoon. Ayun. At kung makikita natin sa Acts chapter two, in verse forty-two, nagpray ang mga disciples, bali in obedience to the Lord. So, ang Panginoon nagturo, ulitin ko, sa Matthew chapter five, no, chapter six, not, not chapter five, chapter six, verse five to fifteen. Nagturo siya ng prayer, ng pattern ng prayer. At dahil siya ay nagturo na, nag-utos siya. Nag-utos siya na mag-pray ang kanyang mga disciples doon sa Matthew chapter twenty-six, verse forty-one. At example, ah, huwaran ng ating Panginoon ng pagiging prayerful doon sa John chapter seventeen, whole chapter. At uh, ang, ang mga disipulo ay mag, naging masuno, masunurin sa Panginoon. Ah, doon sa Acts chapter two ng Biblia, ah, nagpray at marami pang mga verses. Marami pang mga, marami pang mga verses na ang mga disciples ay nag, naging prayerful, mga kapatid. So, napaka-importante ang prayer. Ah, parehas din yun ng isang bahay, isang mga manampalataya sa buong tahanan na kailangan, kailangan, kailangan ang komunikasyon ng mga tao. Mag-asawa, kahit yung mga magkakapitbahay, kailangan din yung mga pag-uusap-usap, yung uh, komunikasyon. Dahil yan ang koneksyon sa bawat isa. Ang koneksyon natin sa Panginoon, una, pananampalataya at pagmamahal sa ating Panginoon, at ang prayer. Prayer is talking to God. Hindi naman pinapamemorize ng ating Panginoon ang pattern. Ah. Basta inuutosan tayo na tayo mag-pray, ah, pagpapasalamat, mga pagpupuri sa Panginoon, at paghingi ng pangangailangan natin, at di lang ating personal na pangangailangan, pangangailangan din ng iba. Pangangailangan ng ating bansa, pangangailangan ng ibang ibang mga tao na sa kanilang buhay. So dito lang, para sa hindi pa nakakilala sa akin, ako po si Pastor Gil Gacutan ng Basey Baptist Church dito sa uh, Basey Samar, Region eight. Ako po ay nagpapastor ng more than thirty, thirty-two years. Salamat sa biyaya ng ating Panginoon. Ako ay nakaabot na ng more than thirty-two years na pagpapastor. Mayroon na rin konting eksperyensya sa pag-leader ng mga tao ng Diyos. Purihin ang Panginoon sa kanyang luwalhati.